Hello, good afternoon. Yan, nakakuha na ako ng sigarilyas. Kaso, ah, matanda na pala siya. So, hindi na ito pwedeng gulayin. Kaya, lagay ko siya dyan. Yan. <clears throat> So, dito, ang sitaw ko ay may bunga na pala to. Oo, namunga na. At nagulangan. Ayan na, oh. Meron siyang bunga. Isa. Isa ulit. Ayan, bunga. Masyado namang nagpapamili planning to. Lagay natin dito sa kalamansi. Andun na yung iba sa kalamansi. Gumapang na. At baka may bunga doon. Pero wala naman. Yan na siya. Gumapang na yung sitaw. At dito ang sigarilyas. Yan. Dito ko siya nakuha. Yan. Mga sigarilyas. Yan. Pero dito meron dito. Teka, punta natin. Lapit tayo. Pasong in, zoom in. <laughs> Dito, yan, may mga bunga. Hindi ko to nakita kanina. Kita niyo po. Kita niyo to. Yan. Tapos meron pa. Ang ganda, sira kasi pinutol ko ang ano. Meron pa to. Yan, sigarilyas. Makakagulay na tayo. Ayan na siya, oh. Ayan, makakagulay na tayo. Kinuha ko pa yan ang similya sa Masbate. So, yan. Pumunta na siya doon ng ano, papaya. Pero, yan siya, oh. Ano, namulaklak. Yung iba na po, na ano. Ayan siya, oh, nasira. Teka. So, ayan. Paggagapangin ko siya dito sa ano, kalas, ano, kasi tinagpas ko nga yung malunggay. Ay, gumagapang siya dun sa malunggay, apektado. Ayan, kanyang bunga. May mga bulaklak pa siya. So, ayan. Meron pa doon sa malunggay, oh, umakyat na doon sa malunggay.
Tatagpang malunggay na yan. Hmm. Ang aking mga alugbati ay nagsipag bunga. Ang bunga ng alugbati. Ayan siya. Grabe din tong ano, oh. Pag lumapad tong ano. So dito ay nagtanim ako dito ng gabi. Yan. Patuloy na nagtanim ng mga gabi. Ayan. Pero ang aking mga papaya dito ay nung lumaki ay puro lalaki. Tinagpas ko tuloy. Ayan, lalaki ulit siya, oh. Tatagpasin ko din yan. Wala eh, hindi naman niya mamunga. Pero yung ano ko, sitaw. Yan. Yan. Meron na tayong sitaw dyan. So, anuhan ko na lang diligan. Ayun pa. Tsaka ayun. Ayan, diligan ko na. Yung kalabasa, hindi na. May mga sili ako dyan. Ayun, may sili. Kukuha tayo. Ayun, oh, may sili. Baby. May baby na sili. Ayan. Namumulaklak. Pati ito. May maliit pa. Hindi pa siya pwede. Meron pa yun. Ang dami. May mga sili dito. Bell pepper yan, bell pepper. Yan. Ay, ayun. Check natin. Ito, sili din to. Mga ano to. Ito mo. Ito. Maliit pa. Mm, hayaan muna natin. Ayan na siya. Yung aking mga sili dito. Kasurvive din. Ito naman ay siling labuyo.
Pwede na siguro ito i-harvest yung mga ano, luya. Malalaking luya na. Hayaan ko lang siya dyan. Marami dito. Mostly dito ay dahon na mga luya. Yan. Tatanim ako ng mga luya. Kasi pag makabili ako ng luya at may tumubo, puputulin ko yun at itatanim, tutusok ko dito. Kaya, tingnan mo dahon. Magtanim ka talaga. Ayan. May haharvestin ka talaga dito. Hmm. Nagtagpas nga pala ako dito ng saging. Yung puno. Okay. Ang dami oh. Ang dami ditong bunga. Ano to eh? Saging na utungan. Yan. Tatlo yan. Tatlo siya. Yan. Yan siya. Tatlong ano ng saging. Yung isa gulang na. Yan. Gulang na yan. Yan, gulang na. Yan siya. Hindi po yan saba. Itong. So, ito na yung mga natanim kong gabi. Yan. Tuloy lang na pagtatanim pag may time para ma-refresh yung utak natin. Ah, iba naman. Avocado ko oh. Nag-iisang avocado oh. Uy, natumba kahoy. Balik na yan. Yan siya. Balik na. Puso. Tapos nag, ano pa rin. Nabuo pa din siya. Yan. Yung puso niya, inulay ko. At ito, uy, may bunga na, ay ano na, hinog na. Yan siya. So, tatagpasin ko na ito ngayon. Yan.
So, wait, wait. Ang mga gabi ko dito, magaganda. Mm. Pwede na akong mag-harvest ulit. Yan. So, tagpasin po natin yan. Samahan niyo ako. So, ayan na. At naando na ang katawan. Yan. Mapa yung natang na anuhan ng ang papa ng saging. Natumba <laughs> pagtagpas. At ayan na po. Halos maubos na yung isang piling. Kasi kinain na naman ng ibon. Ayan na siya oh. <laughs> Ubos na pala ang isang piling. Hindi ko malang nakikita. Ayan. So, ayan. Dalhin ko na dun sa bahay. So, ayan na. Ang saging na na-harvest <laughs> natin. Muntik nang maubos yung isang piling ng ibon. Ayan, gutom na gutom. Wala kasi silang makain. So, kaya dito sa backyard ko ay maraming hinog minsan. Uunahan na nila ako. Okay lang yun. Para mabuhay naman yung mga ibong ano, um, walang nagpapakain. Dahil isa din sila sa God's made. Ayan, sila'y gawa din, kapareho din natin silang may buhay. So, ayan. So, salamat po sa inyong lahat. This is Lory's Garden. Thank you so much. Pag may itinanim, may aanihin. Talaga naman. Yan. Pag may sipag at tiyaga, may lalagain. At pag uh, ipagdasal mo kay God, i-bless niya talaga lahat. Lahat ng iyong pagpapaguran. Ano man ang ating gagawin, lagi nating ipagdadasal. Ihingi natin na sana'y i-bless niya ang lahat ng ating gagawin sa buhay para magaan at ang buhay natin at mabiyaya. Ayan, yan lang po kasi bago ko ito uh, kinultivate itong backyard ko na ito ay ang lupa ay panambak, ay pinagdasal ko po yan na sana Lord, i-bless mo itong garden ko, lahat ng itatanim ko ay i-bless mo. So yan, sa pagpupunla at pagtatanim, hindi lahat ay mabubuhay, pero mostly ay mabiyaya talaga. Kasi napakaraming bunga. Ayan, um, basta magtatanim lang po tayo.
Sobra-sobrang ibibigay ni God sa atin pag may sipag at tiyaga. Ayan. Salamat po. Ayan, nakita pa yung basahan ko. <laughs> Yung mga basahan yan. Ayan, salamat sa inyong lahat. At this is Lory's Garden. Mabiyayang gabi po sa ating lahat. At ingat po tayo. Bye!